Bayan, walang personalan!
Okay, nasa linya po natin Senador Erwin Tulfo, Vice Chairperson ng Senate Blue Ribbon Committee. At meron siyang panawagan dito sa matagal nang nangyayari na dito na natin unang nabulgar yan.
Yan, oo.
At nakakuha na natin ng panig ang BIR.
Letter of authority.
Nagulat siya dahil nung binuksan natin paksang yan kaugnay sa Letter of Authority, nagtambakan tayo ng comments dito at mga sumbong.
Mm. Na, matagal na daw nangyayari.
Nangyayari yan.
Mm.
Oo. Okay. Senador Tulfo, good morning. Igan at Connie.
Good morning, Senator. Ano ba tayo? Remote one.
Ayan, Senador.
Ayun.
Yeah, can you hear me? Magandang umaga po sa inyong dalawa.
Good morning, Senator.
Okay. Ilang linggo na rin po naming ika nga naging paksa po yan hanggang sa nakapanayam natin si dating BIR Commissioner Lumagui at nagpaliwanag siyang aaksyonan yan. Pero sa inyo pong mga impormasyong nakalap, ito, nako, ay, matagal na rin po. Letter of Authority na nagiging gatasan po ng ilang mga tiwali dyan sa BIR.
Tiwali.
Senador, anong update na po natin?
Nakausap po natin ang bagong BIR Commissioner, si Charlito Mendoza, na naitalaga noong November 12 at nangako po siyang iimbestigahan po ito. Pero duda po tayo dahil tulad nga ng banggit nyo, Igan, doon kay dating Commissioner Lumagui na iimbestigahan, ala naman nangyari. Pero I ask Commissioner na kailangan ko ng report within a month. Siguro ang pinaka best way, sabi ko sa kanya, ay patigil muna yung pag-i-issue ng letter of authority dahil nagagamit nga ng mga examiner nila para kumita. Mabuti sana kung yung mga nakikita nila ay napupunta sa kaban ng bayan. Unfortunately, napupunta lamang sa bulsa ng kanilang mga examiner, Igan.
Ito hong sinasabi kasi matagal na nga itong ganitong kalakaran, sir. Naka-trace back na ba kayo? How long ago pa at papaano ho ba yung sinasabing nagiging modus itong nagagamit na LOA?
Nako.
Pa-explain lamang po para mas siguro maintindihan ng ating po mga nakikinig.
Alam ni Connie yan kasi lolo niya, <laughs> ganun katanda, di ba?
<laughs>
<laughs> Matagal na yan. Lolo niya, biktima, Senador.
Ano ho ba?
Actually,
Mm.
parang panahon pa po ni PNoy yan, ng yung kalakaran na yan, letter of authority. Ang letter of authority,
Lang? Opo.
Igan at saka Connie, ay ginagamit ng BIR kapag nagduda sila.
Mm.
Kung kunwari na nakita nila yung isang kumpanya, medyo mababa masyado ang binayarang buwis, gayong malaki naman ang sales nito, yun po pwedeng isyuhan ng letter of authority.
Mm.
Ang LOA kasi, Miss Connie, Igan, ay para sa mga kababayan natin hindi nakakaalam, parang search warrant ito eh, na pwede mong halughugin yung kanilang libro at mag-imbestiga.
Mm. Yes.
At ang purpose nito ay to make sure na honestly nagbabayad ng buwis yung isang kumpanya.
Tama.
Usually mga companies ito ang binibigyan nito.
Oo.
Pero ang problema dito, yung reklamo na lately ng mga kumpanya, kahit na mga single proprietorship, yung mga grocery store na pag-aari ng isang pamilya, ay tinitira na rin, wala nang patawad. Dati kasi ito yung mga malalaking kumpanya, mga major corporations. Pero ngayon, pati mga maliliit na negosyo, pati mga may-ari ng 7-Eleven, <laughs> eh, binibigyan na ng LOA nitong mga examiner. Sumobra na. Mula Luzon, Visayas, hanggang Mindanao. May mga pari na taga Mindanao na kilala ko, lumalapit sa kanila mga kaibigan nila negosyante. Ganun na rin daw, may mga LOA. So, matagal na reklamo ito, Igan, Connie.
Okay.
Panahon pa po ni PNoy ito, ang reklamo na ito.
Akala nga namin, even before PNoy's time pa ito kasi nariringgan na rin ho, may mga nagbibigay sa atin noon-noon pa no, ng mga information na parang, kumbaga para bang ano, kahit na nagtatry ang mga negosyante na magnegosyo, magbayad po ng tamang buwis, pagka parang pangunahan na parang kailangan may ibigay at ayaw nilang gawin yon dahil nga gusto nila maging straight up lamang yung kanilang negosyo, di ba? Eh parang bigla hong nagkakaroon ng LOA.
Laging hinahanapan ng butas para makakurakot.
Parating hinahanapan ng butas. At syempre, oo, kahit maliit na bagay lang, eh, parang gagawan ho ng paraan nung, syempre, nung negosyante para hindi mag-close down ang kanilang negosyo, sir. May mga ganong incidents pa na nakarating na rin ho sa inyo at papaano ho ito sa investigation ninyo para magkaroon ho ng panibagong batas siguro na mabuo ho ninyo dyan.
At madugtungan ko lang, Senador, ang isa sa problema natin kaya lumala ito, natatakot yung negosyante magsumbong dahil gigipitin sila.
Yun nga.
Tama po yun. Kaya nga siguro patapos na rin po itong Blue Ribbon hearing po natin.
Opo.
Isasuggest po natin yan sa chairman natin, si Senator Ping Lacson. Baka pwedeng sunod na yan. I'm sure napakadaming mga negosyante magrereklamo. Ayaw nga lang magpakilala. Tama ka, Igan, sa takot na baka ma-blacklist sila ng mga examiner na ito pag initan sila.
Kaya nga. Oo.
Pero ang iba kasi, Igan at Miss Connie, pumapayag kasi nga sasabihin ng examiner, oh, ang babayaran mo <laughs> buwis 150 kunwari or 150 million.
Mas mababa.
Sasabihin, eh, okay na kami sa 90. Kami nang bahala, kami yung riresibuhan ka namin ng 90, pero yung sobra, yung 60, doon magtatawaran sila.
Sa amin.
Exactly, Igan, sa amin na or tatawad from 150, 90, di 60, makakatipid siya.
Oo.
O sige, tatawaran sila. Baka pwede, boss, 20 na lang yung for the boys, 20 million. Doon nagkakatalo yon, Igan. So yung mga kumpanya talaga na may problema, nagre-resort sila diyan,
Oo.
Yes.
pumapatol sila. Pero yung mga legit, hindi.
Alam mo, oo. Alam mo, Senador, kaya pumutok din ito. Sa gitna ng issue ng katiwalian na iniimbestigahan nyo sa Blue Ribbon sa DPWH, Hindi tumigil ang ilang tiwali sa BIR at nagpatuloy. Hindi natakot kasi mas lumakas pa loob nila, nakala nila nakasentro lang kayo sa public works.
Mm. Mm.
Kaya lalo pang marami ang umiyak dito sa LOA na to.
Actually, this year, mas lalong nasobrahan na, Igan, kasi nga pati mga maliliit na negosyo. Dati, previous administrations ago, ang pinapatulan niya yung mga malalaking
Malalaki.
Yes.
korporasyon. Talagang
Mm.
Okay.
yung iba nga, mga foreign companies pa.
Okay.
Pero lately, ultimo pati ito mga isabi ko nga, di ba, kung may-ari ka ng isang maliit na grocery store ng pamilya, binibigyan na rin ng LOA.
Oo eh. Mm.
Eh, kahit bayad na yung abala kasi, Igan, Miss Connie, eh, bubulat-latin yung libro mo, nandyan sila ng ilang araw, naghahanap ng butas, mga resibo. Pag nawala yung isang resibo, nasaan isang resibo?
Yes.
Penalty ka agad. So, yun ang kinakabahan ng mga negosyante, Igan, Miss Connie.
Exactly. Oo nga po eh.
Mm.
Ito ho, yung kunyari, how far back ba pwedeng buksan ng libro ng isang maliit halimbawa na negosyo?
Di ba isang beses lang sa isang taon dapat?
Kaya nga ilang taon, ilang taon?
Exactly. Ang pagkaalam namin, isang beses lang sa isang taon.
Oo.
Opo.
Pero dapat, I think, previous year lang, Miss Connie, ang alam ko eh, na para the backtrack to last, parang, kunwari, 2024, babacktrack sila 2023.
Ayun lang, oo. Mm.
Kung may duda sila na meron kang ginawang medyo katiwalian, doon po pwede silang umatras ng umatras na gaano mo kadalas
Oo.
Hahanapan talaga, oo, hahanapan.
ginagawa yun. Exactly.
Ang alam ko rin, 10 years yata ang balik, no?
Pero itong,
10 years.
Mm.
exactly. Ang problema kasi, Igan, kahit yung walang kasalanan, eh, napiperwisyo.
Oo. Yun.
Eh, saan mo hahanapin? Kailangan namin yung binayaran ninyo nung previous years.
Parang
Eh, paano kung yung accountant mo wala na?
yes.
Ika nga, saan mo hahanapin? O nasa
Ang
Yes, oo.
records mo?
isa pa dito sa sistemang ito, pag nagbayad ka, suki ka na.
Yeah, at saka meron na silang
Oh, <laughs>
<laughs>
hawak sa'yo.
dahil di ba <laughs> di ba suki ka na nila?
May hawak na sila sa'yo eh, 'di ba? Parang ang sabi nga,
Exactly.
Babalik-balikan ka na.
parang sorry for the term, pero para kang legitimately hino-hold up sa harap-harap mo.
Exactly.
Parang ganun po.
Pero ang problema din kasi, Igan, Miss Connie, nakakalusot din yung mga loko-loko. Ay, dito, darating na sa examiner. Minsan sila pa ang tumatawag eh. Tulungan mo kami, examiner.
Oo.
Hindi na pupunta sa bayan yung buwis na
Oo.
Buwis.
kulang na binabayad nila.
Mm, mm.
Ito ba ang sistemang ito umaabot hanggang commissioner?
Yan ang kailangan <laughs> natin imbestigahan, Igan.
<chuckles>
Kaya nga isasuggest ko kay Senator Lacson na ito na yung susunod natin dahil ito ay form of corruption pa rin dyan sa BIR.
Okay. Yes.
Meron ho ba kayong naulinigan sa inyo pong pag-iimbestiga bilang nag-iimbestiga na rin kayo sa BIR? Baka naman, hindi ho kasi nabanggit bakit napalitan ang dating Commissioner Lumagui.
Diyan nga po, ang ayon po sa aking mga narinig, ay diyan nga po, diyan sa LOA na yan, isa sa dahilan yan na hindi
Ah, so may koneksyon.
Sa LOA nga.
po niya makontrol yung mga tao niya.
Mm.
Nakafocus kasi si Lumagui sa koleksyon, pero yun ang ginagawang excuse. Eh, hindi naman po pwede dahil nagiging source na ng korupsyon itong mga LOA na ito.
Alam mo, nakakalungkot ha, kasi pinagmamalaki ni Lumagui, talagang inabot nila ng sobra-sobra yung kanilang target.
Oo. Mm.
Pero kung nakolekta natin ng lahat at hindi na uwi yung ibang korupsyon, mas malaki pa yata sana ang koleksyon natin.
Di ba?
Tama yan, Igan.
Yun ang malungkot.
Malungkot nga lang, eh, napupunta yung karamihan sa bulsa, Igan,
Oo.
So
Oo.
Connie.
Okay. Oh, yung mga negosyanteng nakikinig ngayon, ayan, kayo nagbukas sa amin dito sa paksang yan, eh, ayan na.
oo. May mga tanong na.
Puntahan nyo na ang office ni Senador <laughs> Tulfo sa Blue Ribbon.
<laughs>
Di ba? Parang welcome nyo naman lahat ng pwedeng makatulong na mapanagot natin ang nasa likod nitong pag-aabuso sa letter of authority na ito.
Oh, Igan, maraming salamat, Miss Connie, sa ang unang nagsumbong sa amin niya, nang sabi niya na iparating niya na dyan sa inyo sa GMA.
Yes. Opo.
Sabi ko, at sabi ko, kailangan ng mga papeles, dokumento. So, nagbigay naman siya ng papeles sa amin. Pero sinabihan niya yata, magkailangan po namin ng mga dokumento, yung mga ika nga papeles.
Yes. Yes.
So, isinumite niya sa amin yung isang nagreklamo dyan sa GMA, Igan.
Okay. Oh, yan. Maraming salamat at good luck.
Sige po, maraming salamat.
Senador, at dito naman sa susunod na hearing nyo sa Blue Ribbon, ano na, bakit parang may pinaniniwala ang witness, merong hindi, depende sa impormasyon. Ganun ba o kailangan balansehin yan, Senador?
Ayun pala, oo.
Kailangan siguro balansehin muna, Igan, Miss Connie, pero medyo we're winding down kasi nga nagsampa na ng kaso.
Oo nga eh.
So baka ang mangyayari dyan, dodoble-doble lang.
Yes.
Nandiyan na yung ICI, DOJ, Ombudsman, nandiyan pa ang Blue Ribbon, medyo magulo na.
Tama.
So ang plano, ibibigay namin, to turn over namin lahat ng mga ebidensya, testimonya, pati mga pieces of evidence gathered, ibibigay namin sa ICI. Bahala na sila, jurisdiction na nila yun. Kaya plano namin magsagawa siguro ng initial na committee report and then para matapos na ito at masunod na rin yung
Ah, wala nang hearing.
isa na lang siguro, mukhang pag-uusapan yan na next week kung anong direksyon, kung mag-i-issue na ng initial na committee report.
Isa na lang. Okay.
Kasi nakafocus din tayo sa budget hearing ngayon at walang magamit na ika nga.
May impormasyon ka na ba kay Orly Guteza?
Nawawala pa rin na Igan, <laughs> hindi pa rin makita.
Ah, wala pa rin.
Opo, i-confirm ko lang kasi nabanggit po ni Senator Gatchalian last Sunday dito pa rin ho sa DZBB na naibalik na ni Usec Bernardo yung kanya pong mga, kumbaga na kickback, ano, saan ho ba, ano bang totoo doon kasi ang kanina
Kanina, sabi ni Ombudsman Remulla, meron palang intensyon na ibalik.
ibabalik pa lang.
Hindi ko alam kung saan nakuha ni Senator Gatchalian, pero may mga sources din siya parang willing nang ibalik ni Bernardo in exchange dahil kung papasok
Willing na ibalik.
Retribution.
yata siya sa Witness Protection Program eh.
Opo, oo.
So yung voluntary na surrender ng mga pera na nakuha nila,
Oo.
Ang sabi ho kasi returned na eh.
Miss Connie.
Returned. So past tense na parang ganun.
Ah, okay.
Anyway.
So, hindi ka ba nababahala, Senador, na pag inaresto na lahat ng senador, wala na kayong quorum dyan?
<laughs> Aray ko.
<laughs>
<laughs> Yan ang problema natin, Igan.
Oo nga.
Wala na. Natapos na tayo. Eh, wala na.
Eh, basta basta importante ano, tuloy sa trabaho, no, sir?
Okay. Sige. <laughs>
<laughs> Kayo-kayo, maiiwan dyan.
Thank you.
Salamat, salamat.
Yes, Miss Connie. Maraming salamat, Igan.
Thank you po, thank you.
Maraming salamat, Miss Connie.
<laughs> Senador, binibilang ko eh. Senador Erwin Tulfo po, Vice Chairperson ng Senate Blue Ribbon Committee.
Ako nga din.
Pag lahat inarrest,
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.